China Warship one seven four, this is Philippine Navy Warship one six in accordance with international and Philippine national laws. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. You are
Hindi naman kasali ay buong araw na sumabay sa paglalayag ang dalawang barkong pandigma ng China habang nagsasagawa ng maritime patrol ang mga barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Pero sa gitna niyan ay agad namang nagpakita ang isang barko naman pangdigma na kabilang sa Curious Right Group ng Amerika. Kaya para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig ng mabuti. Mag-aalas otso ng umaga kahapon nang magtagpo ang tatlong barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ang tatlong barkong ito ay ang B R P Davao del Sur, B R P Gregorio del Pilar at B R P Ramon Alcaraz. Nagsama-sama ang mga barkong ito para sa ikalawang Maritime Cooperative Activity Audio in Patrol kasama ang Amerika. Habang naghihintay ang mga barkong ito ay nagsimula silang mag-formation upang salubungin ang mga barko ng Amerika, ngunit sa gitna nito ay namataan ng Philippine Navy na umaaligid ang dalawang barkong pandigma ng China. Ayon sa ulat, ito ay isang Chinese destroyer na isandaan at pitumpu't apat at Chinese frigates na limandaan at pitumpu ng P L A N o Chinese People's Liberation Navy, kaya kaagad namang nag-radio challenge ang B R P Ramon Alcaraz para questionin ang pananatili ng mga Chinese warship na ito sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Ilang beses umanong niradyohan ng Philippine Navy ang mga Chinese warship na ito pero ni isa ay hindi sumagot ang mga ito at nanatili sa lugar.
China Warship one seven four, this is Philippine Navy Warship one six in accordance with international and Philippine national laws. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. You are not responding. Your refusal to respond will be reported to concerned authorities. Over.
At pagdating ng alauna ng hapon kahapon ay nagpakita ng isa sa apat na barko ng Amerika ang Asterit na isang destroyer habang ang tatlo naman ay papalapit na rin umano sa lugar kasama ang isang nuclear aircraft carrier mula sa Carrier Strike Group one. Ang mga kalahok mula sa U S ay isang cruiser na U S Friendstone, dalawang destroyer na U S Keith at U S Tirit at may kasamang mga multiple combat aircraft. Alas kwatro na ng hapon kahapon pero patuloy pa rin ang pagbubuntot ng mga Chinese warship sa mga barko ng Pilipinas.
Pero hindi naman ito nakakaapekto sa mga isinasagawang Maritime Joint Patrol. Kasunod ng insidente, binigyang diin ng Armed Forces of the Philippines na susunod sila sa rules of engagement sa mga sitwasyong ilegal at may mapanganib na panghihimaso ang sinumang bansa na pumasok sa anumang maritime exercise. Naniniwala daw sila sa mapayapang diplomatikong paraan. Pero nakahanda daw ang Armed Forces of the Philippines na tumugon sa anumang agresibong pagkilos kung kinakailangan.
We follow a certain policies and guidelines. We call this as the rules of engagement. So uh, this is our Bible in ensuring that in the event of uh, disruptive, um, at the same time dangerous maneuvers from any other countries, will be uh, uh, obliged to follow this one. The R P U S joint exercise wants to ensure seamless integration of capabilities, at the same time testing our techniques, tactics, and procedures on how to go about and address evolving threats and challenges.
Hanggang ngayong araw na lang ang Maritime Cooperative Activity ng Amerika at Pilipinas sa West Philippine Sea, at inaasahang muling darating ang mga barkong pandigma ng China upang magmasid sa lugar. Samantalang sinabi ni Admiral Carlos Surgelo, commander ng Curious Strike Group one sa isang pahayag, na ang mga drills ay idinisenyo upang isulong ang pinagsamang mga kakayahan sa maritime domain, magsasamang maglalayag ang mga kaalyadong puwersa at lalamak sa pinahusay na pagpaplano at mga advance na operasyon at komunikasyon sa dagat at iba pang mga nakabahaging interest sa seguridad.